Ito yung Silugan sa Maceda na nag-serve ng healthy balanced silog meals. Dahil dito nga guys, bawat silog meals nila ay meron ng kasamang good na serving na fried rice. Syempre may kasama ng itlog at may kasama pang side dish na gulay katulad ng okra, may kasama ng kangkong at bagoong. At naka-unlimited free soup pa sila. At meron din sila dito pansit canton. At meron din sila dito crispy sisig. Syempre meron sila dito pangdiinan nilang fried rice. At dito nga lang yan sa favorite silugan ng mga taga Maceda, ang Silugan sa Maceda.
Mga katikim, dito tayo sa P. Florentino Street Corner, Maceda, Sampaloc, Manila. At dinayo na natin yung Silugan sa Maceda, guys, kung saan nag-offer sila pinakasulit, 150 pesos. Yan, may pork chop silog ka na. Yan, guys, sabay magbabalance yan dahil mayroong gulay tsaka bagoong. Pero grabe yung serving ng fried rice nila dito, ah. Sharing na rin yan. Meron din sila dito ng lumpiang Shanghai for only 100 pesos. At meron din silang pansit canton for only 100 pesos. Meron din sila sisig dito, guys, yan, for only 100 pesos yan, guys. So, nag-open nga pala sila dito 4:30 PM hanggang 1 AM na madaling araw. So, tikman na natin to. Grabe. Natatakam na ako dito kanina pa eh. Ang maganda yan, lagyan ng Mang Tomas eh. Pwede pala kayo manghingi ng Mang Tomas, guys. Yan. Subukan na natin. Tulo po. Ano ba yung fried rice nila? Grabe guys, mapapalaban kayo dito sa Silugan sa Maceda. Ayan. Ito pa lang, solid na solid na guys. Yan. Bigyan natin yung itlog guys. Yan. May okra pa guys. Matikman natin yung lumpiang Shanghai nila dito guys. Masarap guys dito yan, no? No. Tama pa kayo. Matikman natin itong pansit canton guys. Yan. Ang sarap ng pansit canton nila, hindi nakakaumay. Tama lang yung pagkaalat guys. And guys, kung gusto makatikim ng ganitong solid na food trip, dayo na kayo dito sa Silugan sa Maceda. Sulit na sulit, dito pa lang, solve na solve ka na. So yun lang, salamat, paalam. Okay.